Maayong gabi sa inyong tanan, mga bro, sis, madam, sir. Andito naman tayo mag-vlog. Pasensya lang kayo. Ngayon lang ako naka-vlog. Ito ay ipakita ko sa inyo ang aking mutya nga nakita. Ito ang iba, hindi ko nakilala. Kayo lang ang maghusga. Pero mutya ito ang aking nakita. <clears throat> Shout out muna tayo sa ating mga supporter, subscriber, shout out ni Ronilo Esteban, shout out bro, ni Junjun Andoy, shout out, ni Toto Imperado, shout out, at ni Respol Tubong Manwa, shout out bro, ni John Hermosa, shout out, ni Nilbert Dakudaw, shout out bro, ni shout out sa lahat ng mga subscriber at mga viewers. Shout out sa inyong lahat. Ito ay ipakita ko sa inyo. Ito naman ang hindi ko nakilala kung anong itlog ito. Pero itlog ito. Yan ay may gabay. Yan o, ang gabay niya. Oh. Hindi magpakilala, hindi magpakita. Yan o. Oh, yan. Kita niyo. Yan. Ito ay mutya na pampaswerte sa negosyo. Meron itong kabalkonat sa magtangan ito. Ito ay mga legit na mga mutya na tinatago-tago ko. Ito ang mutya. Ito naman ang isa ay hindi ko rin nakilala na mutya ito. Ito ay mainam sa pamproteksyon sa lahat ng mga panganib ay iiwas nito. Merong gabay rin ito. Yan o, kita nyo. Yan. Ito ang mga bato na may mga gabay. Yan. Ito ay maganda sa pamproteksyon, panghalina sa negosyo. Ito ang mga bato nga mga mutya ko.
Ito namang isa ay pangil ng kidlat. Ito ay pangil. Yan o. Maglalabo ang ano natin. Yan. Nakita ko to sa ano, sa bundok. Ito nakita. Yan ay pangil ng kidlat na puti. Ito ay maganda ito sa pangproteksyon, sa pangdepensa, sa lahat ng uri ng masama. Dumidepensa ito. Maganda ito. Eh. Meron pang ano, oh, ayan oh. Magliliwanag. Yan. Kidlat na puti at saka itom. Itom dito. Pang proteksyon. Ito naman ang mutya ko ng langgam. Yan. Mutya ng langgam. Umiilaw ito. Ito ang tunay na pang negosyo halina. Yan o. Ilawan natin. Yan o. Tumagos ang ilaw. Yan. Ayan o. Yan. Yan. Oh. Yan. Mutya ng langgam. Maganda sa negosyo, trabaho, panghalina. Ito ay mainam. Mutya ng langgam. Ito namang isa oh. Yan oh. Ito ay mutya ng ano, parang moonstone ito. Moonstone. Yan oh. Pailawan natin. Yan. Yan ah. Ah. Yan. Magliliyab ang yung ano niya. Yan. At ito naman ang isa ko ay hindi ko to na ipapakita ko na lang sa inyo yung aking tinatago-tago na ito ang ano, libo na bao na maliit. Ito. Ito ay naano to siya, kinulit ko, inukit ko na ano na kwanto siya. Iyon ang ano niya, puwitan. Bao ito. Oh.
Yan.
50 na ang tato doon.
Ito ang ano niya.
Gamata na dahil kabe.
Yan. Ito ay inukit ko kung ano ang laman ay tiningnan ko. Alog ito. Alog. Ito bao na maliit. Libo na bao na maliit. Yan. Ito ang ano niya. Harapan. Ito ang puwitan, oh. Ito. Yan. Ito ang tunay na dinadala ko palagi. Ay pamproteksyon sa lahat. Depensa. Meron ito. Tagibulag at kabalkunat. Mayroon ito. Ito ay magandang hindi ko to palimusan. Eh, sa akin tong pang personal. Ito. Yan. Yan yun lang ang ibinahagi ko sa inyo. Sana mag-subscribe kayo. Pasensya na kayo. Ngayon lang ako naka-vlog. At kasi busy tayo sa paghanap natin sa pamumuhay natin. Pasensya lang kayo. At mayong gabi sa inyong tanan. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. At God bless sa inyong lahat. Sana mag-subscribe kayo. Paki-like naman. Paki-comment sa aking YouTube channel. Tulungan ninyo ako. Salamat at maayong gabi.